Makikita ninyo guys, nagkakagulo ang mga kapitbahay dahil may natuklasan silang nakatago sa mga damitan na isang kobra. At dito makikita na talagang agresibo yung kobra at talagang handa siyang manakit ng tao at talagang talagang talaga.
Bantay, bantay ah. Ay, sige pa.
Lahat ng tao ay nagising sa kanila dahil sa takot nila sa kobra.
Bantay, bantay, bantay. Kana, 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 oh, kana. Ay, wagi, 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 oh.
So lumabas yung ulo niya guys at mananakit talaga siya ng tao. Nakakatakot po ang ganito kabangis na kobra. Talagang makamandag po siya. Maniwala po kayo. At lumabas yung ulo niya. Lalo na ngayong tag-init, talagang ang mga kobra ay lumalabas sila sa kanilang mga lungga dahil sanay sila sa lamig. Dito makikita natin na binato nila sa ulo yung kobra. At hinampas din nila ito ng kawayan. Tinusok-tusok ni kuya. Sana nag-enjoy ka, kuya. Yan.
Kuana, kuana, oh. Kuana ang ulo, kuana ang ulo.
Sinigurado niya, nila itong mamatay na at hinampas pa nila ito sa ulo ng pala.
Bi, ambak ka, ambak ka.
Nakakatakot nga naman kahit sa akin mangyari to. Talaga pati mga kapitan papatawag ko. Ganyan po kahaba yung cobra guys. Ganyan siya kahaba. At hindi lang yan guys ha, kahit patay na yan, gumagalaw pa rin po siya. Selfie muna sila. O, okay na? Tapos, ito po, gumagalaw siya. Oh. Diba? Nakakatakot. Wag na wag niyong hahawakan guys kahit patay na. Kasi may kamandag pa po yan. Thank you. Bye.